Ilang taon ding naging espekulasyon kung magkarelasyon nga ba sina Darren Espanto at Cassy Legaspi. At sa kamakailang revelasyon ni Darren na wala siyang girlfriend, ay tila natuldukan na ang mga espekulasyong ito. Paano nga ba nagsimulang malink sina Darren at Cassy sa isa't isa? At ano ang totoong naging ugnayan nila? The Philippine Showbiz List presents Real Score sa naging relasyon nina Darren Espanto at Cassy Legaspi. Getting Close Together. Magkaiba man ang kinabibilangang TV network at abala sa kanilang career, hindi ito naging hadlang para mabuo ang magandang pagkakaibigan nina Darren Espanto at Cassy Legaspi. Ayon sa panayam ng isang entertainment website, unang nakilala ni Cassy si Darren noong May 2015 sa pamamagitan ng show na ASAP Natin To. Mula noon naging magkaibigan sila matapos silang mag-guest sa nasabing programa. Pagkalipas ng 5 taon, sinabi ni Cassy na sila ni Darren ay simply enjoying each other's company. Samantala, pabirong tinutukoy ng kambal ni Cassy na si Mavi na si Darren bilang kanyang brother-in-law. Ilang araw bago ang Valentine's Day noong 2021, nag-post si Darren ng post sa Twitter para tanungin kung okay lang na magbigay ng cup noodles sa taong gusto mo. Matapos na tumugon ang karamihan ng netizens ng oo, gagawan ko siya sa kanyang tanong, sumagot din si Cassy ng I would in a heartbeat. Isang araw matapos, ibinalik ni Cassy ang issue ng cup noodles sa pamamagitan ng isang witty tweet na tila tumutukoy kay Darren. Tweet ni Cassy, "Good evening everyone, except for the guy who still thinks I wouldn't make cup noodles for the person I love," na may face with rolling eyes emoji. Nag-iwan naman si Darren nakakatawang komento na nagpahiwatig pa ng higit pang espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Komento niya sa tweet ni Cassy, "For real, that's so sad. I feel bad for the guy na nilikipan niya ng face with tears of joy emoji." Sa Valentine's Day 2021, nagpost si Cassy ng larawan ng isang bouquet ng bulaklak at cup noodles na may caption na "Happy Valentine's Day everyone! Huwag na maging tampo, gawa na lang kayo ng cup noodles for the person you love." Bagamat hindi direktang binanggit ni Cassy si Darren sa naturang post, pinasalamatan niya ito sa pagpapadala ng pizza sa pamamagitan ng Instagram story sa mismong araw ding yon. Pansin ang mapanuring mata ng mga netizens na ang mga sunflowers mula sa kanyang naunang post ay makikita sa background ng larawan na nagpapalagay sa kanila na si Darren din ang nagbigay kay Cassy ng mga bulaklak at ng cup noodles. Sa 21st birthday naman ni Darren noong May 24, 2021, nagpost si Cassy ng isang sweet birthday greeting para kay Darren.
Bagamat tinawag niya itong kaibigan, nadama pa rin ng fans ng CasRen ang kilig sa palitan ng mensahe. Samantala noong 2022, kinumpirma ni Darren sa isang press conference na siya ay single and pretty happy. Noong August 2022 ay parehong nagbahagi sa Instagram ng kanilang solo shots sa tabing dagat sina Darren at Cassy. Ngunit sa isang larawan ni Darren, kita si Cassy sa reflection ng kanyang mga sunglasses. Nagpost rin si Cassy ng katulad na larawan na nagpapakita sa kanilang dalawa na magkasama sa relaxing trip na iyon. Dahil dito, mas lalong nabuhayan ang mga taga-subaybay ng dalawa na umaasang mas pinalalim na ang kanilang ugnayan. Kinumpirma naman ni Cassy sa isang panayam sa kanya noon na silang dalawa lang ni Darren ang magkasamang nag-travel. Yun din daw ang unang pagkakataon na nagkasama silang bumiyahe at may basbas na kanyang mga magulang na sina Zoren Legaspi at Carmina Villarroel. Kasunod na kanilang quick getaway, nagpasalamat si Darren sa mga magulang ni Cassy sa pagtitiwala sa kanya. Dahil sa malapit na ugnayan ng dalawa, madalas din ang pang-aasar ng mga magulang nina Cassy at Darren sa kanila. Sa katunayan, simula pa lang, si Don Espanto, ama ni Darren, ang nanguna sa pagsasabing napapasaya ni Cassy ang kanyang anak at bukas siya sa pagpapakita ng suporta sa kanilang dalawa. Katulad ng ama ni Darren, mapanukso rin ang ama ni Cassy na si Zoren. Isa sa mga patunay nito ang tila hindi maitatangging pabor ni Zoren sa hinihinalang pagkakamabutihan ng kanyang anak kay Darren. Maaalala na noong July 2022, ibinahagi ni Zoren sa kanyang Instagram account ang isang video na palihim niyang kinunan habang binibisita ni Darren si Cassy sa kanilang tahanan, kumakain ng dinner sa dining area. Makikita nakatalikod sina Cassy at Darren sa direksyon kung saan naroon si Zoren na nakapwesto, kaya hindi nila napansin sa sandaling kinukunan sila. Batay sa video, biglang tumayo si Cassy at doon lamang napansin ang kanyang ama na kumukuha ng video. Caption niya sa video, "At Cassy, sino itong D-Who last night? Shh!" Nalubos naman kinaaliwan ng mga netizens. Sa isang panayam kay Darren noong August 2022, ibinahagi niya ang kanyang kasiyahan sa ama ni Cassy dahil sa pagiging mabuti at chill nito. At sinabi niyang wala siyang anumang problema sa pagkuha nito ng video na palihim. Cassy admits Darren is boyfriend material. Iniisip ng mga tagahanga na posibleng higit pa sa pagiging magkaibigan ang ugnayan nina Cassy at Darren dahil rin sa hindi nila itinatago ang madalas silang pagsasama at may mga random pang pagbisita si Darren kay Cassy na kahit naabala sila sa kanilang trabaho. Pero mailap pa rin si Cassy at consistent pa rin ang kanyang mga sagot na mag-best friends lang sila sa iba't ibang panayam kung saan itatanong sa kanya kung ano ba talaga ang real score nila ni Darren. Ayaw din daw nilang isipin ang kung anumang opinyon ng iba sa pagiging malapit nila ni Darren. Sa isang interview kay Cassy, naitanong sa kanya kung bukas ba siya na maaaring mauwi ang closeness nila ni Darren sa totohanang relasyon at maging opisyal na magkasintahan.
Anya, very focused muna siya sa kanyang career at gusto niya i-build ang sarili bago pa man mag-level up sa ganoong bagay. Pero aminado naman siya na boyfriend material ang best friend niyang si Darren. Very selfless and very caring din daw ito at inuuna nito ang iba bago ang sarili. At yun daw ang nagustuhan niya kay Darren at saka very gentleman ito. Travel goals together. Dahil sa buong tiwala ng kanilang mga magulang kina Cassy at Darren at pagpayag ng mga ito na makapag-travel for the first time ang dalawang young stars na magkasama na walang chaperone sa beach sa Nasugbu, Batangas noong August 2022 ay nasundan pa ng ibang travels na magkasama ang dalawa. Tulad na lang ng nasa bucket list nilang dalawa noon na makapag-travel sila na magkasama sa bansang Japan. Sa Instagram noong February 18, 2023, nagbahagi si Darren ng ilang larawan na kuha sa pamamasyal nila ni Cassy sa Tokyo Disneyland. Doon nila ipinagdiwang ang kaarawan ng nakababatang kapatid ni Darren na si Lionel. Makikita sa mga larawan ang pagiging malapit at komportable ni Cassy sa pamilya ni Darren. Ilang buwan mula ang trip to Japan ng dalawa ay nagpatuloy naman ang inseparable adventures overseas nina Cassy at Darren. Noong May 1, 2023, ibinahagi ni Darren sa Instagram na sila ni Cassy ay lumipad patungong California kasama ang ama nito na si Zoren. Caption niya, "Back in the Bay Area again, but this time it's different. Smile emoji." Na may kalakip na larawan nila ni Cassy na may Golden Gate Bridge bilang kanilang backdrop. Nagbahagi pa si Darren ng iba pang mga larawan tulad ng pagpo-food trip at pagbabiking nila kasama si Zoren. Birthday messages to each other. Sa 22nd birthday ni Darren noong May 24, 2023, isang heartfelt birthday message ang ipinaabot ni Cassy para rito. Sa kanyang Instagram post, inihayag ni Cassy ang kanyang pagbati sa tinuturing niyang best friend at partner in crime na si Darren. Sa 23rd birthday naman ni Cassy noong January 6, 2024, binati naman ni Darren ang kanyang best friend. Kalakip ng beautiful carousel photos nilang dalawa ay ang short but sweet message niya para rito na "Happy birthday, my Hannah." Pagtukoy sa karakter ni Cassy sa Metro Manila Film Festival entry na When I Met You in Tokyo, kung saan co-star din siya. ABS-CBN Ball and GMA Gala crossovers. Kahit solong naglakad si Cassy sa red carpet para sa GMA Gala noong July 2023 dahil guest performer si Darren sa concert ni Belle Mariano, ay agad naman na dumiretso si Darren mula sa Quezon City patungo sa Manila Marriott Hotel sa Pasay City. Ito ay para humabol sa GMA Gala at nakunan pa ng video ang pagsalubong ni Cassy kay Darren sa lounge area sa labas ng ballroom ng hotel. Nag-post pa noon si Darren sa date nila ni Cassy sa gala at sa comment section, nagpasalamat si Cassy kay Darren para sa pagiging first ever date niya. Noong September 2023 naman ay special date naman ni Darren si Cassy at sabay na naglakad sila sa red carpet ng ABS-CBN Ball 2023.
Darren clarifies real score with Cassy. Sa gitna ng lahat ng mga pahayag at mga ebidensya ng kanilang malapit na ugnayan, marami pa rin ang nagtatanong tungkol sa tunay na estado ng relasyon nina Darren at Cassy. Nito lang April 8, 2024, tinuldukan na ni Darren ang usap-usapang ito. Anya, malapit lamang daw talaga silang magkaibigan at best friends ang turingan nila sa isa't isa na noon pa man ayon na ang pareho nilang sinasabi sa lahat. Ito nga raw ay isang bagay na sa palagay niya ay hindi maiintindihan ng karamihan. Sinabi rin ni Darren na hindi niya alam kung paano ito ipaliwanag, pero nandoon pa rin ang pagmamahal nila sa isa't isa. Sa tanong kung maaari pa nilang i-level up ang kanilang relasyon, sagot niya ay hindi pa raw ito pwede sa ngayon. Cassy and Carmina's cryptic IG stories. Pagkatapos ng pahayag ni Darren tungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ni Cassy, nagpost naman sa kanilang Instagram stories ang mag-inang Carmina at Cassy. Noong April 9, 2024, nagpost si Carmina ng isang larawan ng lalaking nakatingala habang tinatanaw ang isang eroplano sa ere at may makahulugang caption pa ito na "Don't expect the same in return." Kasunod nito ay ibinahagi naman ni Cassy ang kantang Favorite Crime ni Olivia Rodrigo sa kanyang IG story. Marami tuloy netizens na nagsasabi na ang mga ito raw ay tila sagot nina Cassy at Carmina sa pahayag ni Darren na mag-best friends lang sila ni Cassy.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!